Dito man kami nagpakwarta.
Ayan. Isip eh. Wow, nakakita si Malang ganda ng jacket, oh. So, hello, hello guys. Sari kami subong sa Ksamil. O, di.
Nami diri sa Ksamil nga kuan, bus stop, kay moadto mi karon dito sa Saranda.
Oh. Oo.
Padala kuno mi kwarta, mangita pa mi karon kung asa dapit magpadala.
Oo.
Karon mangita mi sa Ria, MoneyGram, Western Union.
Oo, kung anong manami.
O kung unsa man gyud ang pinakabarato. So uban ni mi guys, tara, let's go.
So, tara, let's go!
Happy, happy? <laughs> Oh, bye bye yung taon si Manoy.
So, ito yung bus. Hello? Hello.
Ay, kay baro.
So, ito na yung public bus nila. Ewan ko, baka nine forty, nine forty-five, no? nine forty-five. So, nakasakay kami around nine forty-five. At saka yung pamasahe dito is around like forty. forty ang pamasahe dito, no? Ay, one fifty pala, forty pala yung sa Tirana. So, one fifty like ang pamasahe dito. Bali, konduktor-konduktor din sila. Tingnan nyo. Yan, yan yung konduktor. So, nakikita nyo, hindi masyado maganda yung kalsada nila kasi nag-road widening sila. Kasi every summer, grabe talaga yung mga turista dito, mga matraffic, almost two hours ka pa from Saranda, makalusot ka sa Ksamil, mga dalawang oras na. So ngayon, sana sa summer, okay na to, nag-road widening sila. So dito guys, sa Ksamil, may mussels, mussels, basta mga green shells ba na mga binibreed nila sa ilalim. Ayan dyan, tingnan nyo. So ang haba-haba ng ano na yan, ng area nila hanggang doon pa. So ayun, ewan ko kailan niya lang harvest.
So, ang road widening pala like mga fifty, five hundred meters or mga one kilometer before sa main ng Ksamil, sa city ng Ksamil from Saranda. So, dito wala na masyado. Si Mahal nagalit kasi hindi pinatabi ng
Ha?
<laughs> Nagalit ka kasi hindi ka pinatabi.
Oh, hilas kay mo nong iring.
Okay. <laughs> Hilas na daw mga taga dito.
Sure oy, pagpalit og imong sakyanan.
Kaya dito na lang siya nagdikit kay Lolo.
Sure siya.
Andito na kami sa Saranda.
Dito ra tanaog sa kuan para duol ra ta dito sa dito sa katong ibabaw ba?
Oh. Ah, ah. Sa? Ah, malapit na kami. So, ito yung mga apartments nila dito. Doon yung last stop sa, sa ano?
Hindi yun last stop. Pabalik ang last stop.
Kaya nga, so saan tayo bababa nito?
Ah, oh, tara na. Dito lagi. Doon lang malapit ang ano, maglakad ka pa.
Gutom.
Dili man, pero nga mangit mo naog makadiri nga wala pa man ta nakaabot dito sa bus.
Hindi ko nga alam. Kaya nagtatanong nga. Malapit na.
Doon na lang.
Ah, unahan na.
Dito kami naglakad kasi si sir dito nag ano.
Nagtingin-tingin ng mga sapatos.
Hmm, sa man naog na lang ta diri ta.
O, tara na, manaog na kami. Naog na kami.
Kan mo hatod ko sa ukay-ukay yan?
Ah, hindi na. Wala tayong pera. So, bumaba na lang din kami. So, alam mo saan?
Tanaw na to.
Hmm.
Tanaw ta ko hasa.
Ah, Rossmann. Tapos?
Dira na.
Ah, oh, di, dito ka na lang, tabok.
Diri na lang oh.
Oh, oh, sige, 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 sige. Ang ganda, oh.
Imong tanawon galing din na sa one sixty. Paliton?
Maya na. So, andito na kami. Dito banda yung mga bus papuntang mga iba't ibang ano din, city like Elbasan, Himare,
Diri ba ya ang paradahan Himari oh.
Ibang place. Oo. Oo, ito, dito banda sa Rossmann. So makikita nyo dito yung Rossmann. Tapos harap ng Rossmann yung uh, mga mga van or minibus papuntang uh, iba't ibang sulok ng ano city ng ano. Pero pili lang like Elbasan, Himare or ano, hindi pa ako. Basta Elbasan lang yung alam ko. So andito na kami. Hahanapin na lang namin yung uh, Western.
Oo, Western ang unahon mo kay kuan ko to.
So Western kasi kukunin namin yung pera. Tapos magpapadala na kami. Hopefully maging okay lahat-lahat yung transaction namin ngayong araw. Ang ganda talaga dito sa Saranda.
Ang dyan yung Western oh. Ayun, Western oh.
May supermarket din sila dito. Napakagandang araw ngayon. So, andito na tayo sa Western Union. So, andito na tayo. Yan. So, pasok-pasok sa Western Union. Kasi ako kukuha ng uh, pera kasi ako ang napadalhan. So, sa, ibigay mo na sa akin yung passport.
Itanggalin mo muna yan, kaya mainit man dito.
Ha?
Mainit man dito.
Kaya nga. So, ayun guys, nandito tayo sa city center talaga ng Saranda. Ang weather parang nasa uh, thirty, no? Or twenty-six.
Eh, hindi, hindi naman din ah.
Hindi naman, mga twenty-six siguro. Kaya medyo malamig-lamig pero mainit talaga. Last time yung pag, uh, first time namin dito, masyadong ano, maulan. Kaya hindi kami masyado nakagala. Mama! So, ayun, papasok na kami. Mag, mag uh, waiting muna kami kasi maraming mga ano, nagpapadala din or kukuha ng pera. So, ito na guys. Hopefully maging successful to.
Tapos andito yung
Para at least makapadala na kami.
Samuel po.
Kuha na.
Uy, batan man yung kami maming, uy.
Uy, Miming! Bumaba ka dyan!
So, ayan, nakuha na namin yung dapat kunin.
Hindi pa buo.
Kay, oh hindi, pabuo. Pero, yun guys, kumuha lang kami doon, pero hindi kami magpapadala doon kasi ang komisyon ng Western is mas mataas compare sa kaya MoneyGram or sa Ria. So, ngayon, itatry namin yung Ria kasi mas malaki ang rate, tapos mas less yung komisyon. Pero kailangan mag-register, kaya itry namin yung probationary ko pa muna. Let's go!
Ang tutulo.
Uh, so, tatandaan natin yung supermarket, yung Rossmann, yan, at saka yung souvenir shop. So, pag makita nyo yan, sa side lang, sa, yan, sa left side. Yan.
Sana ba ng mga Pinoy di ano?
Ha?
Sa dapit ang Rhea dira.
Ang Ria. Oo, sige, sige, sige.
O diri na lang murag nakita man to nato diri na highway.
Ah, uh, okay. So, dito kami banda. Ayan, MoneyGram.
Asa? Ay o gani MoneyGram ang Rhea atong pangita.
So, ito yung MoneyGram. Katabi lang pala ng Western, sa kabilang banda.
Ang Rhea ni atong pangita. Uy, dili to nako diri nakita ang Rhea nga na sign. Yung dito to katong Rhea bitaw nga na sign.
Ha? Oo.
Dito man to nga side no. Twinta, uy Rhea oh.
Oo.
Dito to pa pigas.
O, sa, sa ilalim? Sa ilalim, oo.
Sa ilalim to ah. Ta.
So,
No no.
no, no. So, ayun, hahanapin pa namin yung Ria kasi hindi namin alam.
Ang cover yung ah.
Nakita lang namin last time yun, pero hindi na namin natandaan kung saan banda.
Ganda.
Wow, nakakita si Malang ganda ng jacket, oh.
Ila ka ano no? At original ba ni? Hindi. Ha? Hindi.
So, marami silang imitation dito, pero napakaganda ng design at saka pulido yung paggawa ba. Pero never mind, wala pa naman, wala pa naman kaming budget. Ang importante makapadala muna. So, hanap-hanap muna kami dito.
Dapat gani, pangitaon na lang gani nato. Kay kung wala man galing kita dito, MoneyGram na lang tabalik.
Ayun, ayun, may, may Pinoy doon. Oh, may Pinoy doon.
Ay.
So, ayun, nakita na namin. Sa unahan lang pala, mga five minutes walk lang, dire-diretso sa from Western Union. So, katabi din ng Fin, Finbank. Uh, Fibank, Fibank. Yan, yan, yan. Before ng Fibank, yan na yung Ria. Yan. Isip eh. Yan.
I kuan na ba hindi sila mo kuan kuan.
Uh, so, ayun, itatry namin dito mag-register. Ako muna kasi ako may probationary. So, itry namin before kami magpadala kasi first time nga namin dito sa Ria. Pero maganda daw yung rate dito. So, tara.
Ah, may number ka na na Albanian, te? Na Albanian number?
Oo.
Oh, sige, sige.
Aba, nakapadala na. Ah, ba?
Gamay lang inutang ko kay mahal to.
Eh, oo. Di ba nga pila ang anong rate niya?
sixty-seven point three four six.
Aba.
Naka-discount pa tayo doon, like
Okay, first time na, na at least na-register na ako, no, di ba?
eighty. Ako na po sunod padala para may discount.
Ah, para may discount. So, successful yung ano namin, yung padala namin ngayon dito sa Ria. Hindi man siya hassle kay na okay yan yung provisionary ko para ma-register kay first time.
May <laughs> naka-discount pa tayo.
Tapos may discount pa ako. O, di ba, mahal?
Oh, eighty na lang sa twenty-eight, no?
Oo. Oo. Tapos, ah, kay malaki man ang napadala niya. So, pero ang baba talaga ng ano, i-compare sa sa Western Union, no?
Mm.
Tapos napaka-accommodating ng ano ng agent kay Oh, wag mo nang sabihin <laughs> ng ano dito.
May pag may pag four fifty lang akong gipabaylo ah.
Napaka-accommodating talaga ng agent na mabait kasi from the City of Love, Iloilo. Oh, Ilongga ang mga nagpadala subong kaya ang isa to nga ang nagdason sa akong taga ano man, taga Leganes. Di po ga ko nga Ilongga diri sa Saranda. Wala. Magkalon.
Uy, wala, uy, grabe ka.
<laughs> So susunod si Mahal na naman mag-register kay para first time maka-discount ako mapadala no.
Oo, sa December.
Oh, at least six euro, malaki na yan, ah, di ba? So, ang, ang Ria pala is located lang, pag makita mo yung Western Union na una naming pinuntahan, dire-diretso lang mga five minutes sa katabi ng Fee Bank. Makikita niyo yan, hindi kayo malilito. So, ngayon, successful na yung lahat namin napuntahan.
Anong bibili natin sa market?
Mamimili na kami.
Anong bilhin natin sa market?
<clears throat> Hindi ko alam.
Tanong.
Ah, amo nilang gali ang ano namon kay uh, like ang na-exchange sa amin sa Western. So sa Ria gali ga ano sila ga baton sila sang euro lang, no? Euro, hindi sila nag uh, ano nag-accept ng lek. Pero wala namang problema kay kay may money exchange man sa kabila. So okay lang, walang hassle talaga. So ayun, successful na lahat. At kami mamimili na. So hanggang dito na lang, guys. So thank you for watching and please, syempre, please, please subscribe, share, like, and hit the notification button.
Bye!
So hanggang dito na lang and bye. Thank you for watching.